Samantala, matagumpay na naisagawa ng Police Regional Office 2 ang Weekly Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operations o SACLEO sa huling linggo ng Nobyembre bilang bahagi ng patuloy na kampanya kontra kriminalidad sa Cagayan Valley. Ayon sa PRO 2, 7 operasyon laban sa iligal na droga ang isinagawa at nagresulta sa pagkaaresto ng 9 na sospek. Nasamsam din ang 28.8 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang 190,000 pesos and 944 pesos. Sa kampanya kontra insurhensiya, 12 operasyon ang natapos kung saan 4 na dating rebelde at 8 taga-suporta ng CTG ang sumuko sa pamahalaan. 2 operasyon naman ang isinagawa laban sa iligal na sugal na nagresulta sa pagkakaaresto ng 2 individual. Kaugnay nito, isang loose firearm ang nakumpiska habang 15 armas naman ang voluntaryong isinuko para sa safekeeping. Naitala rin ang pagkaaresto sa 6 na most wanted persons at 40 other wanted persons mula sa 46 manhunt operations sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Tiniyak ng PRO 2 na magpapatuloy ang kanilang focused at intelligence-driven operations upang mapanatili ang seguridad sa buong Cagayan Valley alinsunod sa direktiba ng pambansang pamunuan ng PNP.
IFM News.